Q R code na ba ang gamit mo sa pag-receive ng money transfer papunta sa iyong bank account? Kung hindi pa, ang video ito ay para sa iyo.
Para makagawa o makapag-register ng personal Q R code, ay pumunta tayo sa Play Store at i-download natin ang B P I mobile app. Kung meron ka na ng B P I mobile app, ay check mo kung updated ito. At kung updated naman, i-open mo na lang. Mag-login tayo. Ngayon nakapasok na tayo sa ating B P I mobile app, ay click mo yung more. At ngayon naman, click mo ang General Settings. Scroll natin. Makikita mo sa bandang baba yung Q R Generator. I-click mo yan. Maglagay tayo ng nickname. Okay. Ngayon, i-click mo yung sa taas, yung select your account. Okay, pili tayo. Lalo na dun sa mga dalawa yung account, pili tayo ng isa. Dito naman sa transfer amount, depende na lang kung meron ka talagang ito-transfer. Kung wala naman, leave it blank. I-click mo na yung generate. At ito na ang magiging personal Q R code mo. I-click mo na lang itong save to device para masasave mo na to sa iyong cellphone mismo, sa gallery ng iyong cellphone. At ngayon, sa tuwing meron sa iyong magmamoney transfer, ay ibibigay mo na lang o isisend mo sa kanya itong picture na to, itong Q R code. Pupunta ka na lang sa iyong gallery. Punta tayo sa gallery. Hanapin natin yung download. Yun, ito na yung Q R code. Ito na. Ito na lang ipapasa mo sa tuwing meron sa'yo magmamoney transfer. Hindi mo na kailangan ibigay ng mano-mano yung lahat ng numbers ng iyong account number, buong pangalan mo. Hindi na, ito na lang. At automatic na yan, scan niya na lang. Yan, pasok na sa iyong bank account ang kanyang itatransfer. Pwede mong baguhin ang iyong Q R code hanggat sa gusto mo na ulit-ulitin. Sana kahit papaano nakatulong sa iyo ang video ito.
Maraming salamat sa panonood, kaibigan. Kung nagustuhan mo tong video na to, kung maaari ay pakisubscribe naman, paki-like, at pakiring na rin ng notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat, kaibigan.